Sa lahat po ng mga anak, kahit bilhin mo pa yung pinakamahal na ataol, hindi na yun mararamdaman ng tatay mo pagpatay na siya. Sa lahat ng mga anak, kahit ipalibing mo pa ang tatay mo sa pinakamahal na lote sa memorial, pagpatay na siya, hindi na niya mararamdaman yon. At sa lahat ng mga anak, kahit bilhin mo pa lahat ng bulaklak sa dangwa, pinakamahal na bulaklak, pag nakaburol na siya, hindi na niya mararamdaman yon. At sa lahat ng mga anak, kahit naarkilahin mo pa yung pinakasikat na catering sa burol niya, hindi na niya mararamdaman yon. Kaya nga lahat ng kaya mong gawin para sa tatay mo, gawin mo na. Habang wala pa siyang sakit, lahat ng kaya mong ibigay sa tatay mo, ibigay mo na hanggat hindi pa siya patay. Dahil lahat ng ibibigay mo sa panahong may sakit na siya, na ipinagkait mo ng malakas pa siya kahit kaya mo, pakitang tao na lang yan. Lahat ng ibibigay mo sa panahong hindi na niya maramdaman, na ipinagkait mo ng malakas pa siya, kahit kaya mo naman, kaplastika na lang yan. At lahat ng ibibigay mo sa tatay mo sa panahong patay na siya, na ipinagkait mo sa panahong buhay pa siya kahit kaya mo naman, kaipokrituhan na lang yon.